Hi guys! Good afternoon. I-video ko, ipakita ko sa inyo yung kamatis na tanim ko. Isang puno lang siya pero ang sipag niyang magbigay ng bunga. Ito siya guys. Yan, oh. Mga sanga niya. Yan oh, bawat sanga may bulaklak. Oh. Diba? Yun ang unang bunga niya, nasa gitna. Ayan siya guys, oh. Ayan, ang unang bunga niya. Tapos sunod-sunod na yung ano niya, bulaklak, oh. Yan, ganda. Ito na yung mga tanim ko. Puro bulaklak na sila. Yung kalabasa, ang marami na akong nakuhang talbos at saka bulaklak. Ito naman ang pitsay na alaga ko, oh. Ang lalaki na nila. Ganyan, gabi. Mga gabi. Yan pa yung ililipat ko. Ayan, oh. Naku, naka, nakakatuwa, nakakataba ng puso pag nakikita mo yung mga pananim mo na ganyan sila na ma, masisigla. Ayan, oh, malapit nang mamulaklak yung palang ko, parda at saka kaboy. Yan, oh. Ikot. Paikot yan. Ay, maganda sana kung kwan. Meron pa akong ipakita sa inyo, ha. Ito, mga talbos ng kamuti, nasa taas ni ang lalusog. Yan. Ni, oh, malulusog sila. Pakita ko sa inyo lahat, guys. Yan, may kalabasa pa dyan, oh, ni may ililipat pa akong ano, pichay. Itong okra na maliit, ni, ang dami niyang bunga. Oh, ayan pa, oh. Nakakatawa. Ilan ang nakuha ko dito? Siyam na bunga. Yan yung kangkong ko na nagbibigay ng talbos. Yan sila. Ito ang kamuti na tanim kong bago. Kaya hindi ko pa tinatalbosan guys kasi bagong tanim pa lang yan. O tingnan nyo naman, oh. Ang gaganda. Yan. Mm. Diba? Tapos ito, nag-ano ako ng mga pitsay, oh. Yan. Hiniram ko muna yung paso na lagyan ko ng halaman kasi ito naman pag lumaki, oh. Kainin na. Yan pa, oh.
Sitaw. Yan, kamatis. Nakakatuwa. At saka nandito yung talong. Itong side na ito yung mga talong ko. Yan lang ang ano, ayan yung sibuyas ko. Yan lang ang na ano. one, two, three, four, five, anim, anim, pito na talong ang nabuhay doon sa pinalakay ko. Nakakatuwa guys, no? Yan, oh, oh. Yan kalabasa ni, marami na ng bulaklak. Okay guys, salamat sa panonood. Marlinb Vlogs. Subscribe na kayo. Bye!